Hi guys, ayun, kamusta kayo dyan? So ayan. So ngayon lang ulit ako nakapag-video dito sa aking mga pananim kasi hindi na ako ganun ka masyado humawak ng gadget kasi iniiwasan ko ng humawak at ano, tumutok yung mga mata ko sa gadget kasi masyado nang sumasakit. So madalas ko nang dinaramdam na yung pananakit ng mata ko at ulo. So ngayon lang ulit ako nakapag-video dito sa aking mga pananim. So kahapon, balik hapon kasi hindi ako nakapunta dito. So hindi ko namalayan na pinasok na pala ng baka or kalabaw yung pumasok dito. At sira yung ibang mani, tapos yung mais. Buti na lang at siguro na ano yung kanyang tali, kaya hindi siguro siya nakapasok masyado dito. So ayun, papakita ko sa inyo yung mga sinira ng ano, sinira ng pumasok dito ng baka or kalabaw, kasi baka at saka kalabaw lang naman yung nagtatali dito sa taas. Siguro pumunta dito sa tanim tapos sinira yung bakod. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung mga sira sa pananim ko. Ayan guys, so ayan, inapali ito yung sira, inapakapakan niya yung ano, yung mani. So bali sana to sa mga katapusan ng December or January pa harvestin ko, kasi yung ano, balit nakpa ko na lang dito kasi lumabas na yung mga ano niya, yung mga ugat tsaka yung mga laman dito. So naglalabasan na yung mga ugat, sira na. Ayan o, yung laman niya sana. Ayan o. Ayan, mabali sobrang liit pa. Maliliit pa talaga kasi tinakpan ko. Naglabasan yung iba, ayan o. Doon sira. Tapos dito, parang dito yata dumaan. Kasi sira dito, ayan, yung mga daan niya. Oh. Dito yata siya dumaan, pumasok dito. Tapos hanggang dito, inapakapakan niya, putol yung mga ano ng kalabasa dito. Buti dito, hindi niya hinapakapakan, di tumama yung paa niya sa puno. So, dyan lang, oh, yan oh. Yan. Nag-iwan pa ng ebidensya, oh, yung tae niya. Tapos ito, oh, yan oh, yung mais. Ningat-ngat niya. Ayan, yung bunga, nalabas na sana yung bunga. Wala na, sira na yan. Ayan. Siguro hindi siya nakaabot dito bandang taas. Kasi siguro yung tali niya ay baka na ano, naipit yung tali niya, kaya hindi siya nakaabot dito. So mabuti na lang at hindi ko naabutan dito yung baka yun or kalabaw.
So, ayun, buti na lang at hindi ko naabutan. Kung naabutan ko yon, baka ano pa magawa ko sa hayop na yon. Kasi hindi nila, yung mga nagbabantay kasi dito, hindi nila tinatali. Pinapakawalan yan dyan sa taas. Dyan. Wala namang masyadong damo dyan sa taas. Pero nag, nag, dyan pa rin sila nilalagay yung baka at kalabaw nila. So bale doon sa taas kasi, nilagyan ko na lang ng harang para hindi na sila maglagay dyan ng hayop nila. Kasi nakakasira na dito pati yung mga ano dyan, oh, ng tito ko, mga tanim na kamuting kahoy. Sira-sira rin yung mga dahon kasi kinakain. Mga bisit kasi. Ewan lang. Nakakainis lang talaga kasi nakakasira na sila ng mga pananim ng tao. Iwan na nila yung hayop nila kung saan saan. So ayan, sa change topic na tayo. Na nainis lang ako sa mga ganun. So ayan guys, papakita ko sa inyo yung namumunga na yung mais ko. So ayan o. Ayan o, ayan. So ayan. Namumunga na siya. Ayan, dami ng mga bunga. So lumalabas na yung kanyang mga bulaklak at nagsimula na siyang mamunga. So bale yung iba ay hindi siya ganun lumaki. Hindi siya namunga kasi isang beses ko lang ito nilagyan ng ano, ng urea. Tapos hindi ko na inulit, hindi ko na nilagyan ulit. Tsaka hindi siguro siya ganun kasi first time ko lang magtanim dito ng mais. So ayun o, ayan. Namunga na siya. Ayan. May mga bunga na. Siguro mga katapusan ng December or mga pasok pa ng January, mag-harvest na ako ng mais. Ayan. Bali konti lang naman to siya guys. Ilang puno lang naman to. Ayan o. Ayan. Ilang puno lang naman to yung namunga niya. Bali konti lang. Kasi yung iba ay medyo maliit. Sigurado naman yan, wala naman masyadong laman. Saka yung iba ay payat. Ayan o, hindi siya dito mamumunga. Payat na yung iba. So ayan. Tapos pag tinanggal ko na to, ay tinanggal ko na ito yung mais. Siguro next year, ito na yung gagawin kong gapangan ng kalabasa ko. So ilang puno lang yung natirang kalabasa ko kasi dinaanan ng ano, yung sobrang lakas ng ulan dito sa amin nung nakaraang buwan.
At sakto pa naman yung kakaano lang ng tanim kong kalabasa. Kakalabas pa lang yung ano niya, yung dahon. Saktong umulan. Tapos hindi ko kasi agad tinambakan. So bale yung daloy ng tubig pababa ay malakas kasi sobrang lakas ng ulan, buhos ng ulan. Parang inanod yung iba. Ayan, yung iba, wala. Ayan, wala yan. Dito, wala rin. Tapos yung iba ay tanggal. Binalik ulit, tinanim, pero hindi na siya tumubo. Ayan o. Pati sa taas, wala rin. Yan, natira na lang yung kapit na kapit, tsaka yung doon sa baba. Mga ilang puno na lang yan. So, ayan, sayang yung ibang puno. So, yung kalahati na wala. So, ayan. Siguro mga nasa ano rin siguro, thirty. Sobra. Nasa thirty puno rin yata o sobra yung nawala na kalabasa. So, okay lang yan. May natira pa naman, kaya yun na lang pabubung, pabubungahin ko. Tapos, siguro mga next year na ulit, sa tag-init, doon na ulit ako magtatanim ng kalabasa. So, ayan guys. So, ayan lang guys, no? Pinakita ko lang sa inyo yung mga pananim ko dito. Bali namunga na kasi maganda lang tignan niya yung pinaghirapan ko dati dito ay may resulta na. Bali namunga na siya kahit papano. So nagtataka lang talaga ako no dito sa mais. Kasi yun nga, tulad sabi ko, first time ko magtanim ng mais. Ang mais pala ay kapag namulaklak, dinadayo ng ano, bangaw. So ang daming bangaw dito. Ayun o. Ayun o, yun. Yun. Siya na yun. Nakaano kasi yung camera ko eh. Ililipat na yung camera ko. Papakita ko nyo, ang daming bangaw dito. So ito siya. Ayan o. Ang daming bangaw. Mga langaw tsaka bangaw. Ayan. Mag-focus ka. Sa bangaw ka mag-focus. Uy. Ayan. Oh. Ayan o. Ganito ba talaga to siya? Nilalangaw tsaka binabangaw yung ano, mais. Kasi sa kanyang dahon at tsaka bulaklak. Ang dami kasi dito eh. Kasi di pala pwede itong itanim sa ano, mga tabi ng bahay, gilid ng bahay. Kasi dinadayo ng bangaw. Hindi mag-focus yung camera ko. Yun yung ayaw mag-focus niya, nahihiya siya sa bangaw. Yun, ang dami kasing bangaw eh.
Ayun oh. Ang dami yan guys. Lalo na pag umaga. Ang doon sa mga bulaklak niya at saka dahon. So nagtataka ako talaga, nagulat ako kasi ganun talaga yung mais siguro, no? O hindi ko alam kung ganun talaga siguro. O kung ganun talaga siguro. Kasi first time ko magtanim ng mais, tapos nakita ko, dinadapo, dinadayo siya ng bangaw tsaka langaw. So yun. So tapos ito yung kamote namin. Ayan. Bale ito lang yung tinanim lang to para pagkukunan ng ng binhi, pagkukunan ng kanyang talbos para itanim. So ang kulay nito ay para siyang para matamis-namis siya, para siyang pink. Pero blue ako. Ay, red pala. <laughs> So ayan. So pagkukunan lang yan ng binhi na ipagtatanim kasi baka mga next year pa to, matagal-tagal pa nang makuha yung kamuting kahoy. Tatanim dyan sa taas. Balik, kinuha ko na nga yung ibang talbos tapos tinanim ko na doon. Para pag-ani ng kamuting kahoy ay mag-aani rin ng kamote. So sakto na yan. Kasi kamote, tapos yung puno niya ay kahoy. E de, kamoteng kahoy. <laughs> Okay, uwi na, uwi na. Corny. <laughs> So ayan. So bali dito rin, yung mga pananim ko rin ng kalabasa, nagkasira-sira rin. So ayan, sayang rin sa sayang kasi binili ko yung binhi na yon. Kahit, kahit nasa halagang seven hundred lang yon ay mas malaking bagay na yun kaysa sa akin, no? Kasi ang hirap maghanap ng pera, lalo na kung dito lang sa pagtatanim lang yung pagkukunan mo. So ayan. So yun lang guys, no? Hanggang dito lang muna yung video ko na to. At pinakita ko lang sa inyo yung mga pananim ko at yung namumunga ko ng mais. So excited na ako sa pag-aani kasi matitikman ko na yung resulta ng aking pinaghirapan. Tapos yung mga kalabasa kong pananim. Ayan. So tsaka yung pipino dyan, bagong tanim lang ulit. So ayun guys, hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi dyan. At magkita-kita na lang tayo sa sunod ko na video.